Isa sa mga kuhaan namin ng pera, isa doon mga politiko din. Panahon ng mga eleksyon din, nanghingi kami rin ng pera sa kanila. A permit to campaign. Yung, siyempre, magkampanya sila doon sa mga area na nickname namin na mass base namin, teritoryo namin. Doon sa permit to campaign, lahat ng mga politiko. Kaibigan man ng N P A yan, alyado ng N P A, or kalaban ng N P A, lahat sila magbigay.
Hindi kayo makapasok sa teritoryo ko pag uh, hindi kayo magbigay sa ng pasiunang bayad.
Isa sa mga kuhaan namin ng pera, isa doon mga politiko din. Panahon ng mga eleksyon din, nanghingi kami rin ng pera sa kanila. A permit to campaign. Yung, siyempre, magkampanya sila doon sa mga area na nickname namin na mass base namin, teritoryo namin. Doon sa permit to campaign, lahat ng mga politiko. Kaibigan man ng N P A yan, alyado ng N P A, or kalaban ng N P A, lahat sila magbigay.
Hindi kayo makapasok sa teritoryo ko pag uh, hindi kayo magbigay sa ng pasiunang bayad.